Tinawag na bogus ni Pastor Apollo Quiboloy ang pagdinig ng Senado sa umano'y pang-aabuso niya sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. May buwelta naman sa kanya si Senator Risa Hontiveros. Narito ang aking report. Sumagot na si Pastor Apollo Quiboloy kaugnay sa mga akusasyon ng pang-aabuso umano niya sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Sa audio recording na nilabas ng kanilang grupo, tinawag ni Quiboloy na bogus ang ginagawang pagdinig sa Senado.
You are all bogus, you are all false, and you don't deserve my respect because you don't respect my constitutional rights.
Questionable raw ang kredibilidad ng mga testigo na humarap sa Senado. Giit ni Quiboloy, binayaran lang ang mga ito para magsalita laban sa kanya. Ang isa pa nga raw na nagpakilalang biktima, nagsampa na noon ng kaso laban sa kanya pero ibinasura ng korte sa Davao City. Kaya hinding-hindi raw siya haharap sa Senado, lalo na sa mga pagdinig na pinangungunahan ni Senator Risa Hontiveros.
I will not subject myself to injustices that are done in the cloak of a Senate hearing. I will face any of you. Kahit one hundred pang witnesses ang inyo pong bayaran, I will face you anywhere, anytime, in a court of law.
Ayon pa kay Quiboloy, kung naniniwala raw si Senator Hontiveros sa mga testigo, dapat idiretso nila sa korte ang mga reklamo.
Kung sila'y totoo at hindi bogus ang kanilang testimony, ang sunod po ninyong hakbang bilang isang mambabatas, Senator Hontiveros, tulungan ninyo silang pumunta doon sa korte, magdemanda kayo.
Sagot naman dyan ni Senator Hontiveros, dapat humarap na sa Senado si Quiboloy para siya mismo ang sumagot sa mga akusasyon.
Nasaan na ba talaga si Quiboloy? Naghahanda na kami. Handa ba siya? Kung handa na siya, magpakita na lang siya sa Senado. Siya ang sentro ng mga paratang ng mga biktima kaya siya ang dapat sumagot.
Matatandaang pinasampina na si Quiboloy para dumalo sa susunod na pagdinig ng Senado.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.